Hindi lahat ng tao sa paligid mo dapat mong payagan sa buhay mo. Sa buhay, hindi natin maiiwasan ang mga taong may dalang gulo, inggit o negatibong enerhiya. Minsan sila pa nga ang pinakamalapit sa atin, kaibigan, katrabaho o kapamilya. Hindi dahil kasama sila sa araw-araw ay nangangahulugang dapat silang manatili sa loob ng ating emosyonal na mundo. May mga taong parang ulap, dumidilim ang araw mo kapag dumadating sila. Bigla kang napapagod kahit wala namang nangyari. Nawawala ang gana mo sa mga simpleng bagay at parang hindi ka na makapag-isip ng maayos. Dito pumapasok ang mahalagang tanong: bakit natin hinahayaan ang mga taong ito na manatili sa ating buhay? Ayon sa Stoic philosophy, hindi natin hawak ang asal ng ibang tao, pero hawak natin kung paano tayo tutugon sa kanila. Hindi natin kontrolado ang bagyo sa labas, pero kaya nating palakasin ang bubong ng ating tahanan.